Mahigit labing limang milyong piso na halaga ng smuggled cigarettes ang nasabat ng otoridad sa Pigcawayan, Cotabato. Ang blotter sa report. Ayon sa report, ikinarga ang mga ipinuslit na sigarilyo sa adlawang ten-wheeler truck. Hinarang ito alas diyes ng umaga sa Barangay Central Panatan, Pigcawayan, araw ng Huwebes, September four. Mula pa umano sa Zamboanga Sibugay ang truck at patungo ng Kabacan, Cotabato.
We will go deeper, no? Kung sino yung mga may-ari, no? Kasi yun ang i-establish natin. Uh, based on experience naman kasi, hindi man kasi tinuturo ng mga nagdadala kung sino ba. But maybe we can ma- matrace natin kung sinong registered owner ng mga truck, no? So definitely, meron siyang participation, bakit truck niya ginamit. We have, we have uh, paano, intelligence-driven operations dito, no? Uh, talagang uh, uh, trabaho ng mga operatiba. Meron din galing doon doon area kasi this is not the first time na nakahuli tayo doon na lugar eh. Yung, yung route na yon, yung from that uh, direction going to Cotabato Province. Hindi lang naman ito ang first time eh. May mga nauna pa tayo. So, yun naman talaga ang, ang nagiging ruta nila, no? Uh, from uh, outside ng Region twelve, either by land or minsan somewhere dito sa sa area ng Palimbang by bangka, then itatravel na naman nila by land.